Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Aries ay ang pagiging bukas sa pag-aaral at pagtuklas. Likas sa kanya ang lakas ng loob at sigla, ngunit sa araw na ito, higit na mangangibabaw ang kanyang malayang isipan na handang tumanggap ng bagong kaalaman. Ang bawat karanasan, gaano man kaliit, ay may kalakip na aral. Kung paiigtingin ang pagiging mapagmasid at matanong, may matutuklasan siyang bagay na makapagpapabago ng pananaw. Sa pakikitungo sa iba, ang kanyang pag-unawa at pagtanggap sa iba't ibang opinyon ay magiging daan upang mapalalim ang koneksyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Taurus ay ang pagpapamalas ng katatagan at pagpapakumbaba. Malalim ang kanyang pangarap at matibay ang kanyang paninindigan, ngunit ngayong araw, higit na mahalagang hayaang ang gawa ang magsalita kaysa salita. Sa katahimikan at simpleng kilos, mas mapapansin ang kanyang tunay na halaga. Ang pagpapakita ng malasakit sa gawain at pagtitimpi sa paghuhusga ay magdudulot ng respeto mula sa kapwa. Ang tahimik na liderato at payapang presensya ay magbibigay ng ginhawa sa kapaligiran. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Gemini ay ang pagiging buka-palad at madaling makaramdam sa damdamin ng kapwa. Ngayong araw, ang kanyang likas na talino at kahusayan sa pakikipag-usap ay higit na mapapakinabangan kung ito ay gagamitin sa pagbibigay ng tulong at inspirasyon. Ang simpleng pakikinig sa mga nangangailangan ng kausap ay maaaring magbigay ng liwanag sa madilim nilang mundo. Kung anuman ang kanyang kayang gawin para sa iba, gawin ito ng buong puso. Mula sa kabutihang loob ay sisibol ang mas magaan na damdamin at mas positibong enerhiya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Cancer ay ang mas malalim na pakikiramay at tahimik na lakas ng loob. Ang kanyang pusong marunong makinig at umunawa ay higit na magiging mahalaga lalo na sa mga panahong may gusot o hindi pagkakaintindihan. Sa halip na sumagot agad, ang pag-iingat sa pananalita at pagbibigay daan sa katahimikan ay mas makapaghahatid ng liwanag. Sa personal na usapin, ang paggamit ng intuition ay magiging gabay sa tamang desisyon. Piliin ang kapanatagan kaysa sa pagtatalo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Leo ay ang pagiging patas, mahinahon, at bukas sa katotohanan. Kilala sa kanyang tapang at giting, ngunit ngayong araw, mas lalong lalago ang kanyang dangal kung pipiliing maging mapagpakumbaba at makinig bago magpasya. Sa gitna ng tensyon, siya ang pwedeng magsilbing tagapamagitan at tagapagdala ng kapayapaan. Ang kanyang likas na galing sa pamumuno ay mas magiging makabuluhan kung gagamitin upang ipagtanggol ang tama at hindi lamang ang sarili. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Virgo ay ang tahimik na disiplina at matatag na loob sa gitna ng hamon. Ngayong araw, mas makabubuti ang magtimpi kaysa sumagot, ang unawain kaysa maghusga. Hindi kailangang ipaglaban ang lahat ng saloobin, may kapangyarihan sa katahimikan at kahulugan sa bawat sandaling pipiliing hindi magsalita. Sa anumang hindi pagkakaunawaan, ang pagbibigay ng espasyo at pagninilay ay magbubunga ng mas mahinahong puso at malinaw na isip. Sa ganitong paraan, mas magiging matatag ang pundasyon ng kanyang ugnayan sa iba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Libra ay tulad ng hanging malaya, banayad ang kilos ngunit may malinaw na direksyon.
Ngayong araw, lalong magniningning ang iyong katalinuhan at kakayahang mamuno sa katahimikan. Marunong kang dumistansya sa kaguluhan, ngunit kapag kinailangan, alam mong makialam sa paraang mahinahon ngunit epektibo. Mapanlikha ang iyong isipan, may kakayahan kang lumikha ng solusyon sa mga bagay na tila walang sagot. Hindi ka basta nagpapadala sa emosyon, at ang iyong mga desisyon ay laging nakabatay sa timbang at hustisya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Scorpio ay parang alon ng dagat, tahimik ngunit makapangyarihan sa tamang panahon. Mamamayani sa iyo ang lalim ng pangunawa at ang kakayahang umalalay sa iba nang hindi hinihingi ang kapalit. Hindi ka mabilis bumitaw, at sa halip ay pinaninindigan mo ang lahat ng iyong pinasok na pangako. May likas kang kakayahang bumasa ng damdamin ng ibang tao, kaya't madali mong naaabot ang puso ng mga malalapit sa iyo. Sa mga usaping may kinalaman sa damdamin, pipiliin mong magsalita lamang kapag may kabuluhan, at ang iyong katahimikan ay mas nagsasabi ng respeto kaysa ingay ng paliwanag. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Sagittarius ay tila araw na palaging nagliliwanag, hindi upang mabulag ang iba, kundi upang maging gabay. Ngayong araw, mangangibabaw ang iyong likas na tapang at matalas na kaisipan. Hindi mo kinakailangang patunayan ang iyong sarili sa salita, ang gawa mo ang nagsasalita para sa iyo. May layunin kang abutin ang mas malawak na pangunawa, kaya't bukas ka sa kaalaman ngunit mapanuri sa pinagmumulan nito. Hindi ka basta sumusunod, sinusunod mo ang sarili mong prinsipyo na may malinaw na direksyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Capricorn ay gaya ng hamog sa umaga, tahimik, ngunit may dalang panibagong simula.
Iiral ang iyong disiplina at kagustuhang mapanatili ang ayos sa lahat ng bagay. Hindi mo hinahayaan ang sarili mong makontento sa mababaw na resulta. Sa halip, pinagbubuti mo ito hanggang sa umabot sa inaasam mong antas ng kahusayan. Mahalaga sa iyo ang tahimik na kapaligiran kung saan makakaisip ka ng malinaw. Sa usaping pamilya, ikaw ang tahimik na haligi na laging naruroon sa oras ng pangangailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Aquarius ay gaya ng apoy na marahang sumisilab, hindi mapanira, ngunit sapat upang magbigay liwanag at init. Ngayong araw, mamamayani ang iyong pag-iingat sa pakikisalamuha. Marunong kang bumasa ng intensyon ng iba at hindi mo basta ipinagkakatiwala ang sarili mo sa magagandang pananalita lamang. Sa iyong trabaho, mas pinipili mong maging maingat at matyaga kaysa magmadali. Kapag nagpasya ka, hindi ito padalos-dalos, kundi bunga ng matagal at tahimik na pagmumuni-muni. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Pisces ay parang punong tahimik sa gitna ng unos, hindi basta bumibigay sa ihip ng hangin. Iiral ang iyong kakayahang maging matatag sa kabila ng emosyon. Marunong kang sumala ng mga payo at opinyon ng iba, pipiliin mo lamang ang may saysay at makakatulong sa iyong paglago. Hindi ka madaling malinlang, at marunong kang dumistansya kapag kailangan. Sa pag-ibig, hindi mo pinaglalaroan ang damdamin ng iba. Para sa iyo, ang katapatan ay hindi opsyon kundi batayan ng tunay na relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.